Malaki ang pagbabagong naidulot ng pandemya sa lifestyle natin. At sa itinatakbo ng sitwasyon sa buong mundo, ay tila tumatanaw na tayo sa pamumuhay na kasama ang COVID sa ilan pang panahon. Ibig sabihin nito, mag-a-adjust na talaga tayo kagaya ng nasimulan na natin. Hindi ba't ngayon ay kasama na sa regular na inihahanda kapag lalabas ng bahay ay ang ating mga panangga laban sa virus? Ang budget natin nabago kasi dagdag pa ang mga ito sa mga gastusin. Nabago din ang ating pagtatrabaho, pag-aaral at halos buong pamumuhay. Meron nga nakapagsabi na pati ang pag-aabuloy at pagtulong ay dapat nasa budget na din. Dahil sa mayat maya ay meron at meron tayong pagkakataon na tumulong sa iba, samantalang limitado naman ang kakayahan. Dahil laging nariyan ang panganib ng pagkakahawa, kailangan laging alerto at maingat dahil mabigat din ang kakaharapin kapag nagkasakit. Ang level ng stress natin ngayon ay mas mataas kaysa noon dahil yung dating problema ay nariyan pa rin at nakomplika at nadagdagan pa ng pandemya. Dumami ang gastos at nabawasan ang panggastos. Dagdag din sa stress ang mga pagbabago sa ikabubuhay para sa karamihan. Yung dating tiyak na kikitain ngayon, parang hindi mo masabi kung kikita o hindi. Yung dating inaasahang alam mong darating sa panahon, ngayon ay hindi matiyak kung darating nga sa panahon o kung darating pa nga. Ito yung pakiramdam na gusto mo munang tumigil muna ang mundo para lang makahinga ng maluwag at maiba lang ng kahit kaunti ang sitwasyon. Mundo na kung saan makagagalaw ka ng walang pangamba. Pero alam mo, ang pandemya ay naglalantad din ng pangangailangan natin ng kakaibang kapahingahan mula sa Diyos. Kahit noong wala pang pandemya, may mga tao nakakaranas na ng mga stress sa buhay at naghahangad ng kapahingahan. Ang sabi ng Bible, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. May kapaguran na nararanasan kahit nasa gitna ka ng kasaganaan, at meron ding kapahingahang maaaring maranasan kahit nasa gitna ka ng kaguluhan. Ang kapahingahang ito ay nagmumula sa Diyos at laan para sa iyo. May mabuting ibubunga ang mga pagsubok sa buhay kung ang mga ito ay magtutulak sa iyo na hanapin ang Diyos. Minsan, o marahil kadalasan, ang problema at kapaguran ang siya pang nagdadala sa atin sa pagkakilala sa Diyos. Isang pagkakilala na magdudulot ng tunay na kapahingahan. Asa ka pa?